Na ano, nahulog sa tubig.
Lakad ka. Anong pangalan mo, be?
Milda.
Ah, nakita ko si Milda. Punta daw siya doon sa Abacan. Dito na ako malapit naglakad-lakad kasi ano, eh, punta ko sa park, malayo.
Ano ba umiikot pa ito dito?
Ha?
Kasi sim
Oo, oh, doon.
kasi pagbaba, kawayan.
Pagbaba.
Hmm. May ano yan, may dinadaanan na tulay.
Basta,
Tapos yung may kalsada na ano, may kalsada na inaayos.
Abacan man kay mong hinanap ka.
Abacan, Malaban eh. Ngayon ako nakaano dito.
Papunta sa Robinson nga. Na, na street. Robinson, ano, Alibago.
Hmm.
O, Abacan doon.
Ngayon ako nakaano dito.
Ituturo ko sa'yo. Ikot lang ako doon, tapos pauwi na ako. Konti lang yung ano ko ga.
Oh. Iikot ka lang.
Oo, kasi alanganin mailakad.
Dati yung mga binti ko masakit.
Uh,
Minom lang ako ng ano, yung parik.
ay, mayroon man ako anaga, hindi man siya wala.
B two, B one, B two, B twelve. Tapos pag di ka hiyang, pag hindi ka hiyang, nag-ano ka lang sa mga, yung mga herb.